Wow, iPhone! May laman kaya? May naalog, may laman! <laughs> Oh! May iPhone!
Naka uh, iPhone fifteen Pro? iPhone fifteen Pro yung box. Siguro ano, bumili ng iPhone fifteen yung may-ari. Hi po mga kabasura, another normal day dito sa trabaho ko. Oo, normal lang sa amin to mga kabasura kasi halos araw-araw talaga kami nakakapulot ng mga gantong bagay dito. Ay, hindi pala halos, kasi araw-araw talaga.
Oh! <laughs> Bluetooth speaker! Oh. Wow, ganda! <laughs> Okay, nakadalawa.
Kaya tara po mga kabasura, samahan niyo ako ngayon kasi meron tayong pupuluting iPhone. Sheesh! Sana all! Bali ngayong araw nga mga kabasura, sinimulan ko talaga yung araw ko dito sa pagsasalang ng mga pagkain namin. Almusal namin tong magkakatrabaho mga kabasura. Gumawa kami ng lutuan dito sa mismong trabaho para pag nagutom kami, may kakainin kami. Yan nga pala ay itlog at patatas. At pagtapos nga nun, naghihintay na sa akin tong katrabaho ko para magsimula. Dito kasi sa trabaho namin to, dito sa latahan, hindi makakagalaw ang isang tao, kailangan talaga pares. Kaya hinihintay niya ako. Kaya agad yan, nagsimula agad kami. Ang swerte nga mga kabasura kasi nagsisimula pa nga lang kami, eh nakakita agad ako dito sa sakong binuksan niya.
Oh! <laughs> Bluetooth speaker! Yoo-hoo! one zero. Oh. Wow, ganda! <laughs> Okay, nakadalawa. Diba? Camera iso. <laughs>
O di ba? Pangalawang sako pa lang na binuksan niya mga kabasura, eh nakajackpot agad ako ng Bluetooth speaker tsaka non-stick na kawali. At hindi lang yon, marami talaga akong nakuha ngayon mga kabasura. At isa na nga dyan, itong iPhone na nakabox pa talaga.
Wow, iPhone! May tape pa oh. May laman kaya? Sana may laman mga kabasura. May naalog, may laman. <laughs> Oh! May iPhone! May iPhone mga kabasura. Mamaya balikan natin. Ayun oh, may iPhone na tayo ron oh.
Pagkapulot ko nga ng iPhone mga kabasura, eh tinabi ko muna. Ganun talaga kasi yung ginagawa ko. Hindi naman kasi pwedeng magte-testing ako ng cellphone habang yung katrabaho ko eh nagtatrabaho. Nakakahiya naman. <laughs> Kaya ang palagi kong ginagawa, kada tapos ng trabaho tsaka ako tinetesting. At bukod nga dun sa cellphone, kasi marami pa ulit akong napulot na sumunod pa. Kasi may bigla pang dumating na isang truck na magbababa ng dala nilang basura.
May dumating pang truck, ang daming dala oh.
At maya-maya nga lang naghagis agad ng mga kawali yung driver. Tapos eto naman katrabaho ko, binibigay niya talaga sa akin kapag may nakikita siyang magaganda.
Wow, dami, gaganda. Puro bago. <laughs> Wow.
Panay ang bigay sa akin itong katrabaho ko. Alam niya kasi na may suot-suot akong camera at nagbibideo ako ngayon. Parang gusto niya na lang sabihin na, yan sige, ipakita mo lahat sa mga viewers mo. <laughs> Actually kasi mga kabasura, yung katrabaho ko na yan ay taga Thailand. Medyo swerte lang din kasi ako sa partner ko kasi nga hindi sila nakuha ng mga gamit. Hindi kasi sila nagpapadala ng balikbayan box sa bansa nila kasi nga daw sobrang mahal daw ng pagpapadala. Kaya yun, kapag siya'y nakakakita, binibigay niya sa akin. Pero fast forward na tayo kasi naubos na namin.
Basura. Ah, wala na yung mga lata, naubos na namin. Tapos, eto lahat yung mga napulot ko. Eto, meron tayong mga astig na mga kawali dito. Ayan, oh. Halos puro bago pa talaga yung mga nai- nakuha ko kanina. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Halos mga ang kikintab pa talaga. Oh, di ba? Tapos meron tayong speaker, Bluetooth, tapos yung iPhone nakabox pa, oh. Ayun, oh. <laughs> Tapos mayroon pang kawali dito na napakaganda, parang bagong-bago pa talaga. Hindi lang yan mga kabasura, actually, marami tayong nakita ngayon. To, tapos ito mga to. Ayan, meron din dito, ayan oh, sobrang dami. Ayan oh, kung makikita nyo, sobrang dami, may mga nakasako pa. Ayan. Oh, ito naman mga ano to, mga mga lalagyanan ng tubig. Ayan oh. So itong mga to para sa African yan. Ayan, hindi ko na yan kukunin para sa mga African na yan ang mga bumibili dito. Ayan. Ito lang yung sa atin. Itong mga to. Kasi yung mga kinukuha ko lang yung talagang purong bagong-bago lang. Kaya ito yung atin. Naka-jackpot tayo ngayon buong araw. <laughs> May iPhone pa mamaya. Testing natin, samahan nyo ako.
Nga mga kabasura, testing natin yung napulot ko kanina. <laughs> Sana gumana. Ayan oh, ang ganda pa mga kabasura oh. Walang basag yung screen nito. Naka-screen protector eh oh. Sana gumana to. Naka uh, iPhone fifteen Pro.
<laughs> iPhone fifteen Pro yung box. Pero yung iPhone, ano lang yata to? iPhone six. six S. iPhone six S. Siguro ano, bumili ng iPhone fifteen yung may-ari. Tapos yung six niya, tinapon niya na, nilagay niya sa box. <laughs>
A few inches later.
Walang lumalabas. Ba't ganun? Walang lumalabas.
Uwi ko muna sa bahay, tas ibababad kong i-charge. Baka kasi ano, baka lobat na lobat. Tara, uwi muna natin.
One eternity later.
Ito na mga kabasura, binabad ko na siya. Halos isang oras na. Ayan. six kasi yung out namin. Ngayon seven na. Ito, binabad ko na siya. Tingnan niyo yung nangyari. Eh, lumabas na yung battery. <laughs> Try natin buksan na.
Ano natin buksan? Isang oras ko na ito binabad, lobat pa rin. Ayaw bumukas. Ayaw bumukas. Pero ano ito, okay na to pag ganito. Ayun o, lumalabas na yung battery eh. Charge ko pa, tapos tingnan natin mamaya ulit.
Two thousand years later.
Ito na mga kabasura. Iniwan ko lang na naka-charge. Ayun o. Ah! <laughs> Nagbukas na. Ayun o. Nagbukas na. So, may password nga lang. Pero basic to. Kaya na tong i-reformat sa Pinas. Alright. So, ayan. Konfirmado na. Meron na tayong iPhone six na working condition. Yun o. Ayun o. May password nga lang pero goods na yan mga kabasura. So, may abangan na naman kayo. <laughs> So, yun lang. Jackpot na naman ng basurero. Dito lang yan sa nag-iisang BasureroTV. Be kind but not always. Peace. Jackpot!